So ayan na nga guys, no, pupunta kami ng Paranas nga kasi nga magagawa kami ng mango mango at naubos na pala yung aming ma- mga gatas dito, yung Alaska Evap at saka Alaska Condense, naubos na.
Orange. Red orange, ma'am.
So ayan nga, habang ako ay nag-voice over, nandito si Alter sa gilid ko, kaya ayan, sinaway ko muna, wag mong talking, talking to me, char. So ayan nga guys, no, ay mag- magagawa kami ng mango-mango, tapos ay wala na kaming gatas dito sa amin at saka maraming bumibili ngayon na gatas na evap at saka condense. So ayun na nga, susugod na kami doon sa grocery store kung anong oras na bukas yung grocery store. Sana nga bukas na ngayon kasi nga oras na iyon ay ngayon ay twelve thirty ng hapon at sobrang init ang tanghaling ito. Natutulog yan si Kuya Dritz, ginising namin kasi wala kaming driver, wala dito si Panchitoy, nandun sa kanila natutulog daw, kaya ayan ginising natin si Kuya Dritz, no, buti na lang talaga is nagising siya at bumangon kasi nga ay pinapaluto ko na kay Ate Dromby yung gulaman at saka maggagawa na tayo ng mango mango, kaya sulang isarado na yung Lawrence, hindi natin naabutan, mamaya pa yan sila alauna guys magbubukas, kaya dito kami sa botika. Buti na lang yung botika talaga is bukas, hindi sila nagko-close no kahit lunch time. Kaya ayan, namili na tayo ng mga gatas, evap, at saka yung maalala ko lang bilhin mamaya no. At saka meron tayong taga-video, si Amishi yung taga-video natin, kaso lang yung video-video niya guys is magalaw-galaw-gaw. Pero okay na rin yan kasi nga nag-video-video na siya at meron din palang jersey na mango, kaya kumuha na ako na apat na piraso. At saka yung Angel Evap nila guys is may free, kaya kumuha na rin ako kasi mahilig tayo sa may free, may free na gulaman no, yung Angel Evap. At saka wala silang jersey na evap, kaya Angel na lang yung ating kinuha. At saka nag-ikot-ikot ako kung ano pa yung maalala ko na bilhin. At buti na lang may mga free yung kanilang mga charmy dito no. Kaya kumuha na lang din ako ng dalawa dahil may free. Mahilig tayo sa may free. Charit. So ayan nga, nahanap ko yung modis nila, yung malalaki. Kaso lang is walang modis. Yung eight pads lang yung kanilang benebenta dito. At saka meron silang, silang Rexona na pink at kumuha na rin ako ng Rexona na pink. Kasi ubos na rin doon sa aking tindahan. May naghanap-hanap kanina doon na Rexona. Wala tayong naibigay ka. So ayan, kinuha na ko na yung Rexona na pink at saka blue. At saka ayan, pinila-pila ko na lang dito sa counter no. Kasi walang may nakapila kasi nga twelve thirty nga ng tanghali.
Tayo'y sumugod dito sa grocery nga kasi nga magagawa na tayo ng mango-mango. At saka pag-ikot-ikot ko dito ay may hinahanap ako. Buti naalala ko wala na pala kaming mga soft drinks, soft drinks doon. Kaya ayan, bumili na tayo ng mga soft drinks. Yung Sprite guys is ubos na, at saka C two, Cobra, yan ubos na yan. Yung mga Coke at saka Royal, wag lang muna kasi ubos na yung ating pera, no? Kulang na yung ating budget. Pakunti-kunti lang, bukas naman ulit kung ano yung mga kailangan nating bilhin. Ayan, kumuha ako ng Sprite kasi yung Sprite is mabenta yan doon sa aking tindahan. At saka yung Cobra, kumuha na rin ako ng tatlong cases. At saka yung, you know, nagtanong ako ng Emperador nila dyan kung magkano yung isang case. Isang box ba ng Emperador, sabi nila is one five ninety daw. Sabi ko is titingnan ko muna yung pera ko kung magkakasya pa. At saka nagtanong na rin ako ng isang sakong, isang sakong bigas dito sa kanila is ano daw, one two five lang daw. two five, basta something na ganun, two five something yung kanilang bigas. Kaso lang hindi na kayanin yung ating pera, no? Kaya yung Emperador na lang talaga yung aking binili. Tapos may free sila. May free the bar. Kaya bumili na rin ako kasi isang piraso na lang yung Emperador. Baka mamaya maraming bibili ng mga Emperador. At saka ayan na nga si Kuya Dritz guys, oh, bagong gupit yarn. Tingnan mo yung buhok niya, lumilipad-lipad na. Charis. <laughs> Nahiya pa siya guys. Natuwa lang ako sa buhok ni Kuya Dritz, no, kasi konti na lang yung buhok niya. Tapos ayun, lumilipad-lipad pa. Pagdating nga namin dito sa aming bahay, ayan, merong customer si Mister Alberto na bumibili ng lumpia wrapper. Thank you. Thank you kuya sa pagbili ng aming lumpia wrapper at naubos na, sabi ni Ambit is ubos na daw yung aming lumpia wrapper. Sabi ko naman is mamaya na tayo magpagawa ng lumpia kasi super init ngayon, baka ma mahimatay yung magluluto ng lumpia, no, kasi super init-init. Kaya ayan, pinapark na ni Kuya Dredge yung aming motor para ma ilabas na at mapunta na dito yung mga pinambili natin dito sa tindahan, no. Ayan na yung ating mga pinambili-bili guys. I-unboxing ko na agad kasi nga nagluluto na si Ate Dromby doon sa kusina ng mango-mango. Kukunin na now yung gatas. Kaya ayan, nag-unboxing na tayo. At saka si Ate Amshi pa rin yung ating parang video-video. At saka ayan na yung ating Emperador na isang box. At saka ayan na yung ating mga pinambili-bili. May mga modes, biscuit, kasi kulang na rin yung ating mga lagayan ng biscuit. At saka ayan yung dabar guys. Maliit lang pala na dabar yung free, no? Pero okay na rin kasi may free.
Mm, at saka yung mga biscuit lang, tag isa-isa lang yung biscuit. Hindi naman yan masyadong mabenta. Rexona, at saka yun lang. Tapos yung mga Cobra, Sprite, at saka yung Oreo pala. Ayan pa yung, ala, ay, or chuchuy, na bubulor na naman ako, no? Ayun pala yung Oreo, sabi ni Ate Amshi is may free daw na sticker. So, yung pagbukas namin ng Oreo ay niyan. Nagtalo-talo na si Alter at saka si Ate Amshi dyan. Kaya hindi ko matapos-tapos mag-unboxing, no? Ayan na si Alter pa. Iyak-iyak na yan siya dyan, guys. Kasi nga, na ano siya, na narantok daw siya. At saka si Ambit, Kuya Ambit namin ay nag-ano na yan siya, nag, naglagay na ng mga soft drinks doon sa ref. Kasi para malamig na. Bumili kami ng Sito, Cobra, at saka Sprite. So, yun lang. Maraming salamat. Next time ulit. Babu, bye-bye. Follow, subscribe my channel. Babu.